Hello mga kabayan at welcome back to our YouTube channel. For today's vlog ay nandito tayo sa City of Tanauan, Batangas. Pupuntahan ko nga pala dito mga kabayan yung Cedera dahil bukas na. Yung Cedera nga pala mga kabayan, yun yung mga bilihan ng mga damit at sari-sari na pwede nating mabilhan ng mga pangregalo sa ating mga mahal sa buhay. So samahan nyo nga pala ako mga kabayan sa aking pag-iikot dito sa bayan ng Tanauan. At pupuntahan din natin yung New City Hall ng Tanauan. Kung ikaw nga pala mga kabayan ay taga Tanauan or malapit lang dito sa Tanauan at gusto mong maghanap ng mga magagandang damit at sari-saring mabibili na pangregalo, ay pwedeng pwede kang pumunta dito sa Cedera at siguradong makakahanap ka na dito ng uh, mga pangregalo para sa ating mga inaanak. Medyo traffic nga pala dito mga kabayan dahil rush hour na. Ang oras nga pala natin ay five thirty na siguro ng hapon. Kaya medyo traffic na mga kabayan. Pero okay lang yan. Mag-iikot pa rin tayo kahit medyo traffic. Sa mga hindi pa nga pala nakakapunta dito mga kabayan sa City of Tanauan, Batangas, ay pwedeng pwede nyo panoorin to dahil kung mapanood nyo to mga kabayan ay parang nakapunta na rin kayo dito. At kung nagustuhan mo nga pala mga kabayan ang ganitong klase ng video ay pakisubscribe naman ang ating YouTube channel dyan para mas marami pa tayong video magawa kagaya nito. Ito nga palang nasa kaliwa kung nasa kanan na building mga kabayan, yung kulay green yung taas. Yan nga pala yung Reyes Hospital mga kabayan, yung katabi na, yung katapat ng Jollibee. So ayun mga kabayan, hindi nila alam kung tatawid sila o hindi dahil pinago na ng enforcer, kaya kakaliwa na tayo dito. Ito na yun mga kabayan, yung sinasabi kong Cedera. Ito nga pala mga kabayan yung nagtitinda sila dito kapag magde-December na. Ayan.
Ang makikita nga pala natin dito mga kabayan, yung karamihan na nagtitinda ay halos lahat ay Muslim. At dikit-dikit sila dyan mga kabayan, pero uh, kumikita pa rin sila dyan mga kabayan dahil pagpatak na ng bandang alas siyete ay napakaraming tao dito mga kabayan. Medyo napaaga yung ating punta kaya uh, medyo wala pang tao. Pero pagdating ng alas siyete mga kabayan ay siguradong dagsa ang tao dito mga kabayan. Yung mga galing sa company, yung mga nagtatrabaho, paglabas nila, ay umiikot pa rin sila dito para magtingin-tingin. Yung padiretso nga pala nito mga kabayan, ang daan na ito, pag diniretso mo nga pala yan mga kabayan at kung hindi, kung baguhan ka pa lang dito sa Tanauan, ay yan yung papuntang simbahan ng Tanauan mga kabayan. Napakahaba ng mga tindahan na ito mga kabayan at talaga naman dikit-dikit, pero kumikita pa rin sila dyan mga kabayan dahil tinatao kasi ito mga kabayan pagdating ng mga bandang alas siyete, dumadami yung tao dito mga kabayan, kaya uh, marami pa rin silang customer.
Mas maganda pala pagkagabi.
So yan mga kabayan, yung may mga red na yan nasa nakabiti na yan, yan yung malapit na papuntang simbahan ng Tanauan.
No?
U-turn lang tayo dito mga kabayan. At meron din pala dito mga kainan mga kabayan at hindi kayo magugutom kapag ka pumunta kayo dito. Basta magdala lamang kayo ng pera para may pambili. Talaga naman dikit-dikit yung mga tindahan dito mga kabayan, no? Mga damit, kung ano-ano, sari-sari mga kabayan. Pero karamihan talaga damit ang tinda nila.
Ano nangyari sa'yo? Kita ko yan ah.
Mekas, mekas mo na yan, Insul. Mekas, mekas mo na yan, ito mo na yan, Lolo Chop.
Po ang lugar na hinahanap, pili na kayo mga suki, isang daan lang po.
Mas maraming tao pagkagabi ano? Paglabasan na.
Opo, tama narinig nyo. sixty lang ako, sixty lang ako, sixty. Kaya pasok na po kayo, pasok na.
Ikot tayo doon. Ikot tayo doon. Ikot tayo doon sa may McDo.
Pasok na po kayo. So, walang po sa brand. Ngayon naman mga kabayan ay pupunta tayo sa New City Hall ng Tanauan. Ang daan na ito mga kabayan ay pag dinire-diretso mo ito mga kabayan, papunta itong Talisay, Laurel. Ito yung daan mga kabayan papuntang Talisay. Patagaytay, meron din daan dito mga kabayan. Pero bago tayo pumunta ng uh, City Hall ng Tanauan, yung bago, yung New City Hall ng Tanauan, dahil dalawa yung City Hall dito mga kabayan. Yung isa ay nandito sa malapit sa may merkado. Yun naman yung papuntang Lipa mga kabayan. Doon sa may merkado mga kabayan ay nandun yung Old City Hall. Pero yung bago yung ating pupuntahan na City Hall mga kabayan.
Pero bago tayo pumunta ay syempre iikot muna tayo dito sa Victory Mall. Dahil medyo bago-bago pa rin tong Victory Mall mga kabayan, ay iikot ko kayo dito. Ikot ko lang kayo sa pinaka-building niya. Tapos pupunta na tayo sa City Hall ng Tanauan. Itong nasa kaliwa ko mga kabayan, yung kulay red na building, yan yung Victory Mall. Para sa mga hindi pa nakakapunta ng City of Tanauan, Batangas. Pero yung mga taga rito na, ay alam na alam na yun syempre. Yung tulay, yung footbridge nga pala ito mga kabayan, yung nilampasan natin na yun. Parang wala, wala yatang natawid dun mga kabayan. Sayang lang yung pondo ng gobyerno kasi hindi naman nagagamit. Dito sa may kanan ko mga kabayan, yan yung, yung kulay green na building, A B S uh, Grocery. Tapos McDonald dito naman sa kanan natin. At itong kulay red na ito mga kabayan, yan yung Victory Mall dito sa Tanauan, Batangas. Sa City of Tanauan, Batangas. Sama-sama na rin sila dito mga kabayan. Yung palengke kasi nung araw ay nandito yung tindahan ng karne, tindahan ng gulay, tindahan ng isda, nandito. Pero ginawang Victory Mall, nandito pa rin sila pero mas maganda yung kanilang tayo ngayon mga kabayan kumpara noong araw. Kung ating mapapansin, maganda yung kanilang pwesto ngayon dito. So ayun mga kabayan, yung dinadaanan natin ito, yan yung uh, parte na ng isdaan yan. Yung mga, mga nagtitinda ng isda. Isda at karne pala mga kabayan. So yun mga kabayan, ito yung isdaan. Yan. Yung nasa kaliwa natin yan. Isdaan at karnihan. Diyan nakakabili. Kapag dito sa Tanauan, sa palengke. Yan. Mga gulay meron din mga kabayan. Itong kulay dilaw ay wrap and carry naman mga kabayan. Matagal na rin na building yan dito sa Tanauan. Grocery. Yung mga ano dyan. Diyan kami dati nag-grocery mga kabayan. Ito naman nasa kaliwa natin mga kabayan, yung loob niyan hindi natin napasok.
Gusto mo lang pumunta sa bagsakan.
Yan naman yung may mga sikat na kulawo, kung alam nyo, kung nakakakain na kayo ng kulawo.
Gusto mo lang pumunta sa bagsakan. Ha?
Yun yun mga kabayan. Diyan sa loob niyan, maraming tindahan dyan ng kulawo mga kabayan.
At umikot lang talaga tayo dito sa Victory Mall para maipakita sa inyo yung Tanauan, yung loob ng Tanauan.
Ay, sir.
Ito na kasi yung pinaka-sentro eh, pinakagitna ng bayan ng Tanauan. So ayun mga kabayan, papunta na tayo ng New City Hall ng Tanauan. At ito nakakatuwa dito mga kabayan, tawidan ng sasakyan, tawidan din to ng tao. Yan, oh, ayos na ayos, di ba mga kabayan? Tapos yung footbridge na dinaanan natin kanina ay dadaanan pa rin natin ngayon. Yan yung sayang mga kabayan, may elevator pa naman yan pero hindi nagagamit. Yan, may tumatawid na isa, may lumipad, dun dumaan sa footbridge. Ayun, dire-diretso na tayo mga kabayan. Ito yung papuntang Talisay. Talisay, Laurel, Tagaytay, yan. Ito yung daan mga kabayan pag dinire-diretso. Uh, nandito nga pala tayo sa Sambat. Ito yung Barangay Sambat. Sikat na sikat ito dati mga kabayan dahil dito makakabili ka talaga dati ng bato. Anong klaseng bato yon? Ah, yung matigas, siyempre, bato eh. So yun mga kabayan, at dire-diretso na tayo papuntang City Hall ng Tanauan. Napakaganda ng panahon mga kabayan. Para mag-video tayo, napaka ganda ng panahon. Ito rin mga kabayan, yung Urban, tindahan ng mga damit. Maganda rin mamili dyan mga kabayan. Maganda na yung kanilang mga damit at mura pa. Ito na, nandito na tayo sa Barangay Sambat. Sikat ito mga kabayan ha, sa mga makakapanood, yung mga taga rito sa Sambat. Alam nyo na ha, dito nakakabili dati, ewan ko lang ngayon. Sana wala na. Palagay ko naman wala nang bilihan dito ng bato.
Saka na lang ako pupunta dyan sa Bagsakan.
Alam niyo, alam niyo na kung anong klaseng bato yon mga kabayan.
Sa may City Hall ako pupunta.
Yung matigas, bato eh.
Sa may City Hall. City Hall.
Uh, pamula dito mga kabayan, siguro mga three kilometer papuntang City Hall. Malapit-lapit na tayo sa last destination natin mga kabayan. Mahataw yung tricycle mga kabayan, mahataw yung ating kaibigan ah. Parang nagmamadali yung aking kaibigan. Mahataw siya.
Masarap talaga magpatakbo mga kabayan pag walang traffic. Nakakahataw. Maganda yung daanan at walang traffic. Ba, yung aking kaibigan, lumampas din sa akin ah. Mabilis, matulin.
Ha? Ha? Ano?
Siyempre, hindi na natin hahabulin yan. May angkas tayo magandang chicks eh. Kaya, ano lang tayo, takbong pogi lang tayo. Sa dulo ng video mga kabayan, makikita nyo yung aking napulot na chicks. Ito nga palang crossing na ito mga kabayan, pag kumaliwa ka, nandyan yung bagsakan ng gulay, mga prutas. At dyan naman tayo makakabili ng mga murang gulay at prutas. Sa mga susunod nating vlog ay iba-vlog din natin yung bagsakan ng gulay at prutas na yan. Dahil masarap mamili dyan mga kabayan, napakamura lang. Siguradong sulit yung pagbili mo dyan. At eto na nga mga kabayan, nandito na tayo sa South Luzon Expressway. Yung nasa kaliwa natin at kanan, expressway na po yan. Star Tollway pala yan mga kabayan. Pero siyempre, pagka pumunta ka dun sa kanan natin, dire-diretso, ay S L X na yun mga kabayan. Tapos yung nasa kaliwa naman, yun naman yung papuntang Batangas City na Star Tollway. Ito na mga kabayan, nandito na tayo sa Barangay Santor. Malapit na tayo mga kabayan sa City Hall ng Tanauan. At ito na mga kabayan, nandito na tayo sa final destination natin. So sana nagustuhan niyo yung ating video for today. Ito na mga kabayan, City Hall ng Tanauan. Nung bagong gawa ito mga kabayan ay napakakulay at napakaganda nito. Pero ngayon, medyo matagal na at medyo nagbago na. Kumbaga kinalawang na yung mga mga ano na, mga bakal-bakal. Pero ngayon, nire, nire-renovate uli nila para gumanda.
Nire-renovate yung City Hall, oh. Nire-renovate.
Nire-renovate yung City Hall mga kabayan. Abangan natin yung pailaw ng City Hall kung meron.
Hmm.
Yan nga pala mga kabayan yung ating chicks ngayong araw na ito. Yung misis pala natin kasama natin.
Tara, ako ngayon angkas mo. Uwi tayo.
Siya yung magdadrive na. Bali, pauwi na kami ngayon mga kabayan. Talagang umikot lang tayo para makapag motovlog.
Doon ang daan ha, sa kabila.
Thank you for watching mga kabayan at hanggang dito na lang yung ating video for today.